Isang 15 anyos na lalaki ang naakusahan ng paghiwa sa lalamunan ng ina ng kanyang 13 anyos na girlfriend. Ang karumal-dumal na krimen ay nangyari sa tahimik na lugar sa Ocala, Florida, Linggo ng umaga. Ayon sa pulis, pinapunta ng babae ang kanyang ina sa garahe. Doon naghihintay sa dilim ang lalaki na may hawak na kutsilyo. Hiniwa ng lalaki ang lalamunan ng ina ng kanyang girlfriend at iniwan ito sa garahe. Hihiwain din niya sana ang lalamunan ng ama ng babae pero nakumbinsi siya ng ama na dalhin ang ina sa ER kung saan ito naoperahan at naligtas. Pagkalipas ng 2 oras, nahanap ng pulis at naaresto ang dalawang teenager. Ayon sa affidavit, plinano nila ang pagpatay sa magulang ng babae sa Facebook para mapagpatuloy nila ang kanilang pagde-date. Ayon sa pulis, pinapasok ng babae ang lalaki sa kanilang bahay, binigyan ito ng kutsilyo at pinatanggal ang sapatos nito para hindi siya marinig ng mga magulang. Sila ay nakasuhan ng dalawang bilang ng conspiracy to commit murder.